Yung fifty-six billion at least, no, na binabanggit ni Zaldy Co, ito raw yung dineliver niya from twenty twenty-two, if I'm not mistaken, until twenty twenty-five. Okay? <laughs> Logistically, paano ba ipoproduce yung fifty-six billion na yun in that period? Di ba may pay ano yan? I-withdraw yan sa bangko, hindi ba? So meron trail yan, hindi po ba? So paano ba maaamoy yun? Paano ba mapapatunayan na meron talaga lumabas na ganung kalaking halaga?
Una, titingnan natin yung kanilang kontrata. Ay, una muna, balikan natin. Yung releases muna in terms of budget, no? Pangalawa, yung mga cheque. Ah, pag pag-uusapan natin yung actual sequencing ah, sa audit, ang hahanapin mo muna, may budget ba yan? Hahanapin mo yung release. Pangalawa, hanapin mo yung cheque. Pangatlo, titingnan mo sa likod ng cheque, <laughs> yan, actual investigation na to, sino naging cash?
Yeah.
Ano yung, paano yung manner ng treatment ng cheque? Dineposit ba ito? Ito ba ay in-cash?
Mm-hmm.
Ininvest ba siya sa isang time deposit? And then susundan mo na yung galaw ng perang yon.
Mm-hmm.
So parang, parang ipinapaliwanag ko lang, hindi ine-exclude ko yung sina Zaldy Co or what. I am trying to manage the expectation of the, ng, ng public na hindi ganyan kadali ang mag-convict. Kailangan natin itong mga impormasyon ito. At kung gusto nating maipakinabang yung testimony niya, dagdagan niya ng konti yung ano niya. Kasi I'm sure, madali yan eh. Madali yan kuhanin dahil naandyan ka at may power ka. Pag sinabi natin, wala na nga siyang power eh.
Yeah.
Marami pang tao sa baba. I know kahit yung mga ka- kaalyansa niya, they can easily get these documents, di ba?
Mm-hmm. Kung meron.
Mm-hmm. Pag sinabi nating two billion ang kailangan mong i-deliver, medyo mahirap yun kasi napakalaki nun eh, di ba?
Yun nga, sinong bangko maglalabas ng ganon kung meron mag-ano, magwi-withdraw? Kunwari, utay-utay, di ba? Pero paano mo utay-utay yung two billion for instance? O one billion na lang in a month.
Ang pwede natin balikan ay yung D P W H experience, di ba? So ang ginawa, di ba, parang sinasabi no, nanghiram sila ng contractor, right? And then the contractor, ang gagawin niya, uh, remember, ang ito nga, mas, masyadong madali yung pag-iimbestiga dapat dito.
Yeah.
Eh. Alam mo kung bakit? Uh, kahit na ilang araw pa lang, gra- grabe na yung percentage of accomplishment, di ba? Mga tipong how many days pa lang, fifty-eight percent na.
Yeah.
So parang, oo.
Iba nga, tapos na agad eh. <laughs> Naidlip ka lang, tapos na pala eh.
So, ibig sabihin nun, malaki kaagad yung amount ng pera. So itong mga patterns na ito ang hahanapin mo. So maganda rin yung timing ng kanyang uh, paglabas. <laughs> Kasi nakita na natin yung, narinig na natin yung investigasyon ni, ng, commit, ng uh, office ni Senator Ping. And then yung result ng uh, D P W H na nakinig natin na hearing, ano? And with that, parang ito na yung pattern. Hahanapin mo na lang. Okay, kung ang gusto talaga natin tumbukin ay si Sandro or si Presidente.
Hanapin natin yung lahat ng allocations na sa tingin natin ay na, na, nailinya ni, ni Zaldy sa presidente o sa anak niya. And then we follow the same ano, tingnan natin sinong contractor.
Mm.
Establish natin yung connection ng contractor kay Marcos, kay Presidente Marcos o sa anak niya. O kaya kay, uh, kay uh, Speaker Romualdez, di ba? And then, himayin natin yung dokumento.
Mm.
Madali naman yan. These are supposed to be public documents. I-ask the Commission on Audit, subpoena nila. Akin na yung mga voucher. And then, himayin natin. Ano yung statement of work accomplished? Ibabangga natin yan dun sa timeline ng kanilang, ano, tawag natin dyan yung parang pinakang project, ano, yung at this point, ano sinasabi ng iyong plan? Ito dapat twenty percent na. So, titingnan mo yung accomplishment, di ba? And then, ibabangga mo yung inspection report. And then, pwede ka ulit magka-actual inspection, di ba? So with that, masasabi natin kung totoo ba yung ano niya. Now, uh, ang, ang nakakapanghina sa akin dito ay ang lalaki ng amount na pinag-uusapan nila.
Hmm.
So ang ibig sabihin nito, ang conclusion mo to, uh, kung ito ay totoo, wala tayong panalo. <laughs> Kasi sigurado tayo na either substandard yung project or ghost project din ito.
Yeah.
Kaya sa totoo lang, hindi, ayoko magalit sa kanya. Gusto kong magmakaawa sa kanya, ilabas niya pa yung information. Kasi panghabang buhay ba tayong magtatanggap ng substandard at panghabang buhay ba tayong uh, papayag sa ghost project? Kasi kung ang amount na sinasabi niya ay hindi niya nakaya ng two billion at fifty-six billion over X amount of years lang, ang ibig sabihin nito, halos walang natira sa mga projects. At hindi ako magtataka na sa D P W H din ito inilagay.
Yes.
Kaya nga pag binalikan natin yung testimony niya, baka naman hindi ko lang na ano, kung na-miss ko ba. Christian, sinabi ba niya kung saang ahensya inilagay?
Yung? Hindi pa yata.
Yung allocables, yung binigay niya na,
I might have missed it pero wala pa, hindi hindi ko maalala.
oo, hindi ko rin niya nakita eh, no? Para sinasabi lang na, kaya nga parang sa akin, parang kulang sa detalya, di ba?
Mm.
Parang yung sinabi niya, na, alam na natin, <laughs> nasa unprogram daw at nasa program. Eh, eh ganun lang naman <laughs> talaga yung paglalagyan, di ba? At yun naman talaga yun. Ano bang bago dito?
Mm.
Ginugago mo pa kami. Parang ganyan, di ba? Yan lang naman talaga yung paglalagyan. Oh. Eh, so parang ang tingin ko, uh, y- yun yung kulang na detalye.
<clears throat>
Saan dinala? Saan ahensya? At sinong contractor? Kung ayaw mo sabihin hindi mo alam yung contractor, okay, saang ahensya?
At least mate-trace.
Pang-apat, ito yung tanong ko. Kung presidente ka ba, wala ka bang other sources of ano, pagkakaperahan? <laughs>
<chuckles>
Di ba? Di ba meron din na yung alam mong high level at ikaw lang? Di ba?
Mm. Ano ba 'yan, intelligence ba 'yan, pwede ba 'yan?
Bakit?
Pwede yung confi funds mo, yung intel funds mo, 'di ba? No, no, I'm
Kasi ano naman, 'di ba, mas madaling ano, mas madaling kupitan.
Usapang pagiging tuso or usapang pagiging buwaya, 'di ba? Kung ako yung presidente na tal- I'm not saying presidente natin gano'n ano, with due respect, oh.
Hmm.
Pero parang point ko, kung ang gusto ko talaga ay magkaroon kagad ng fifty-six billion kalaki, two billion monthly, et cetera.
Yeah, yeah.
Ang daming mga konses ang daming mga, ah, businessmen na walang ka walang kaano-ano ay willing na sumayaw at magbigay ng gano'ng kalaking pera.
Daming pwedeng paghugutan. Ah, wala kang masyadong kausap na ganyan, kumbaga walang competition.
Hmm, wala kang ayun that's the ter ano, na wala kang masyadong, ah, i-e-expose, 'di ba, na ano kasi alam mo yung mga nag, ah, corrupt kahit papaano, nag-iingat sila ng sarili nila, 'di ba? Kaya parang sa'kin yung kanina na sinasabi kong you have to know their objective, you have you know their motive rather, and then kailangan yung credibility. Parang sa'kin, unang-una paano ko paniniwalaan sinabi mo, kauna-unahan mo sinabi na walang natira sa'yo, eh eh, contractor ka na nga spe- ah Tao na walang pakinabang ano.
Or wala siyang pakinabang, wala raw siyang pakinabang.
Pangalawa, yun nga yung pagpilit mong pagdamay dun sa mga taong gusto mong isama, yung nilagay mong information o yung isinawalat mong information kulang sa detalye. Pangatlo, parang hindi masyadong pasok sa mga taong nag-iisip. Yu- yun yung ano ano. Pang-apat, 'pag tinanong natin, kung yung presidente gano'n kagahaman, bakit ka maghahanap ng maraming tao na mas maraming involved when in fact alam mo na sa isang private meeting, alam natin 'yan, 'di ba, sa isang private meeting, kaya mong kumita ng ano halimbawa makipag-negotiate ka sa drug lords, Christian, 'di ba?
Yeah.
Ang laki ng pera diyan, isa lang yung kausap mo.
Or jueteng.
<laughs> Oo, pangalawa wala masyadong documentation 'yan, hindi katulad nito na sa loob sa loob ng 'di ba, eh, 'pag ang ginalaw mo yung loob ng gobyerno, 'di ba pinag-usapan na natin 'yan, katakot-takot ang papel diyan at katakot-takot ang information na pwedeng <unintelligible> So, parang sa akin gusto kong maniwala at maganda yung timing, pero sa tingin ko kulang sa detalye.
Wala wal- wala talaga. <chuckles> Wala talagang documentation. Yeah, mm. Aalingasaw.
Pero nakikiusap ako dagdagan pa yung detalye dahil kaparehas mo gusto ko rin na malaman kung sino talaga, hanggang saan tatama 'to.
Okey.